Magandang araw mga katalak at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito ay ating pag-uusapan itong naging performance kahapon ni CJ Opiaza dito pa rin sa Miss Grand International kasi officially natapos na nga po itong National Costume Competition at ating pag-uusapan ang mga kaganapan at update pa rin dito sa ating kandidata sa Miss Grand International 2024. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe muna kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. So kahapon ay natapos nga po itong mga pasabog na national costume ng iba't ibang kandidata dito pa rin sa Miss Grand International. At nakita natin doon itong pangmalakasang performance ng ating pambato na si CJ Opiaza na talaga namang hinangaan at talagang pinalakpakan ng mga taga-Thailand. Okay, at ang sabi nga ng mga taga-Thailand dito kay CJ Opiaza ay tinatawag na siya mismo sa kanyang pangalan. Ibig sabihin nun ay close at napamahal ang mga taga-Thailand dito sa ating kandidata. So para sa atin naman ay ating masasabi pasok at talagang pasabog itong 3 days lang na paghanda or pag-prepare daw sa kanyang national costume. So nakita natin doon itong si Myanmar na kung saan is agaw pansin rin dahil nga dito sa pagkabulilyaso ng kanyang pagrampa ng kanyang props or yung kanilang national costume rin kasi nga hindi daw pinayagan itong si Miss Myanmar dahil sa sobrang bigat, nasa 200 kilos daw yung kanyang chariot, so hindi pwedeng iakyat doon sa stage kasi baka daw masira yung mga LED lights doon, which is reasonable naman. At nakita nga natin doon na napahagulhol na lang itong si Miss Myanmar. And on the other hand, mga katalak, is nakita natin na after noon ay base sa mga review ay kasama itong ating pambato na CJ Opiaza sa top 5 na mga pinakapaborito dito sa national costume na nag-present nga doon. At the same time, kasali pa rin siya ang update na kung saan is dito sa Country's Power sa top 16 kasi from top 20 is down to top 16 na at kasali pa rin itong ating pambato even though konti lang or maliit lang yung boto na nakuha ni CJ Opiaza. So magandang pangitain po ito mga katalak na kung saan is kahit hindi na ganun ka passionate at ka talagang aggressive ang mga Pinoy dito sa kanilang mga botohan ay nasasali pa rin tayo dito sa kanilang mga rankings. So magandang balita po ito para dito sa ating kandidata. At nakita rin natin yung interview ni Miss CJ Opiaza na kung saan ay na enjoy na enjoy talaga ito at talagang tinabihan siya doon sa national costume ni Mr. Nawat at nakasmile itong si Mr. Nawat or Ang sinasabi rin ng mga Pinoy ay hudyat na nga ba ito or sign na nga ba ito na nagustuhan siya ng CEO ng Miss Grand International. Okay? So far tayo naman dito is wala naman tayong malaking expectation as long as na-enjoy ni CJ Opiaza yung kanyang journey dito sa Miss Grand International, ay yun po ang pinaka-importante dito sa kanyang pagsali sa Miss Grand. Okay? So ano ang iyong masasabi dito mga katalak na tinabihan ni Mr. Nawat itong si CJ Opiaza at nakita natin doon na all smile itong si Mr. Nawat dito sa ating pambato. Hudyat na nga ba ito na may tsansa na manalo itong ating pambato dito sa Miss Grand International 2024 at siya ang kauna-unahang Pinay na mag-uwi ng corona dito sa kanilang patimpalak? Mag-comment down below at mga kapolitika, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin po pala kayo dito sa ating YouTube channel para updated kayo sa ating mga latest issue.
Okay, mabuhay.
Mabuhay everyone!
Kumusta ka?
Mabuhay! Okay naman. I hope masaya po ang lahat ng Pilipino <laughs> ngayon because I am just so happy and grateful and blessed to be in the Miss Grand International stage. I know this is just a national competition, but I am also looking forward with the preliminaries and the finals. And I know you guys are also looking forward for that. There's so much excitement and surprises coming.
Yeah. 1 week to go.
Yeah, 1 week pa ba?
Tell
I think it's just,
days to go for the prelim. Yeah, 22.
yeah, 2 days na lang.
Oh, tell us something sa ano, sa national
<laughs> Okay.
Detailed of your
costume.
<laughs> So I'm wearing an Anahaw-inspired costume, which is the Philippine national leaf.
national costume.
And the color itself symbolizes life for me and also the resilience of every single Filipinos. And I feel like I am bringing them on this stage. So that's why I chose Anahaw. But I would also like to take this opportunity to thank Sir Patrick Isorena for making such a beautiful creation. I'm just so proud of our Filipino designers, just like Sir Patrick. Thank you, thank you sa lahat po. Alam ko, maiksing panahon lang yung naibigay ko sa'yo to do the costume, and we are collaborating every single day. Thank you so much for giving me the days to communicate with you, for our ideas to come into just one piece. Maraming salamat po, and I know nagpakahirap ka din po dito. So I hope I made you proud and I gave justice to the costume as well.